Kaya, pinalitan natin yung tiles ito. Hindi nagustuhan ni Ate Aida, pero ibang tiles na lang po ilalagay natin. Kaya ginagawa ni Jao. Ang ginagawa mo, Jao?
Sira gawa, gawa sira.
<laughs> Lima. Lima po yung nilagay nating yero dito. Ayan, naka... nakalagay na. Okay na lang. Ano lang po yung kulang yan, yung ano, yung flashing. <laughs> Bigyan mo kay Mata.
Chicken Joy.
Chicken Joy.
Daw mata ko sa inyo itong ano, Chicken Joy. Masarap daw, bagong luto. Bagong luto yan, no?
<laughs> Tikman mo kung ano lasa.
Tikman mo yung manok.
Ano lasa? Gandang araw po mga boss. Yan, good morning, good morning. Caniguan Project. Nandiyan naman po tayo update. Dito sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po kay Ate Aida. Ayan. Palapit ng palapit. Finishing project. Finishing na po tayo dito. Sa kanyang Dream House. Dito sa Kaingin. Ayan. May kulay na. Tapos yung porch, nakalagay na yung gutter. Ngayon, magbububong po tayo mga boss. Para po matapos na yung taas, para yung mga pintor natin, pwede na silang mag-final painting dun sa taas. Ayan. Ciao Mata, good morning!
Ah, good morning mga boss. Boss Pugoy, shout out.
<laughs> Ate Aida, shoutout mo eh.
Yaida, shout out.
Libre tanghalian tayo ngayon.
Libre tanghali ngayon. May ano ayo, dinuguan.
Ngayon, dinuguan daw mga boss. Ah, meron daw tayong libreng tanghalian kay Ate Aida. Maraming maraming salamat po. Sabado ngayon ha, payday ha.
Payday.
Oh, payday. Salamat po Ate Aida, dinuguan po daw yung ulam natin, sabi ni Jaw Mata. Kaya ito, oh, masipag na naman si Jaw Mata ha. Ah. Tsaka pala mga boss, may problema tayo, Jaw Mata. Ah, yung tiles natin, ba't mo binaklas?
Ah. Oo, oh, ayaw, ayaw nila eh. Hindi nila nagustuhan yung kulay.
Ayan mga boss, ah, baklas tiles po si Jaw Mata. Ah, may nakaproblema tayo sa tiles. Pero nasolve po na natin, okay na. Okay na yung tiles na binaklas ni Jaw Mata. Dito sa Living area at saka sa dining area. Ayan.
Yo, kalakal Palipon daw ang kalakal, oh.
Baklas Tiles. Ayan, anong nangyari sa tiles?
Ah, nabaklas na po, okay na po, boss. Binaklas ni Jaw-Mata.
Ah, Jaw. Anong nangyari sa tiles natin, Melvin?
Palit kulay, palit kulay.
<laughs> Ayan, okay. Ay mga boss, hindi nagustuhan ni Ate Aida yung tiles na in order natin kasi hindi niya alam kung kailangan nakita niya nung nakalatag yan. Pero nung sinampol ko, okay, tapos nung nakalatag na marami, pinapalit po, pinapalit po yung ano, ah, uh, gusto niya daw yung ano, yung dark color, yung pinaka-aspi niya. Pero no, sa kwarto na lang po natin lalagay yung ano, yung unang binili natin. Ayan. Pero okay na po. Nagkausap na kami na wala namang ano problema. Pero si Jaw-Mata ang may, ang may problema. Hasan? <laughs> Ayan ah. sixty by sixty rin po to. Glossy. Ayan.
Boss.
Diretso na po yan hanggang dito sa sala. At saka dito sa kitchen. Pero yung sa kwarto, yung dating nauna, yung ganun. Dito sa, sa mga sa mga kwarto. Okay na, ano? Ikaw lang may problema?
Walang may problema, boss.
Anong problema mo?
Pera.
<laughs> Rasa, sahod ngayon.
Sahod.
Kaya lang, overvalue daw, Melvin.
Overbody.
Ah. <laughs> Yung mata po, overvalue po to, kaya wala na sahod mamaya. <laughs> Ah.
Ano tayo dyan?
Tapos yung grills natin, ginagawa na ni Romel. Kahapon po yung aero, wala pa, kaya ito muna ang grills ang ginawa niya. Itong grills na to. Ngayon, nandiyan na yung aero, pwede na natin magbabang na, Romel.
Oh.
Ayan, pwede na, para makantuan na na itong, ano, itong mga poste.
Yan yung price mo, buddy.
Andito pala si Boss Julius. Tinatanggal na yung ano, yung temporary nating ano, uh, window. Ah, Boss Julius, good morning.
Good morning, boss.
Ano, dito ka natulog ah? <laughs> Ayan ah. <laughs> Ah, Melvin. Ano si Boss Julius, dito, dito ka natulog eh.
Inaway yata sila ng misis niya eh. Hindi yata nagre-remit eh.
<laughs> Ayan mga boss. Bakit may ano dito? May foam. Ah, mayroon pong natulog dito sa ating ano, project.
Iwan.
Ah, si Boss Julius ata, si Jaw-Mata. Ah, Mister Tang.
Iwan yata subuan.
Sino yung natulog dito, ikaw?
Jeffrey!
Ah, si Jeffrey pala. Kala ko ikaw.
Heredero na.
<laughs> Ah, ay, nasintada. Ma- Master Tang, tapos yung buhos na lang yung mga poste. Tatanggalin na po, tapos mawa-waterproofing yan para safety tayo sa ano. Sa tulo na, Boss Elias.
Hmm, sa Bagyo.
Tulo, tulo. Kailangan di, di ka makakarating ng Angeles yan para walang tulo.
Tulo.
<laughs> Ah, Jeffrey! Ikaw pala natulog dito, ano, ha? Shout out muna, shout out! Jeffrey!
Asti, wala nang kamatsili.
Mm. <laughs> Ano? May, may kamatsile pa? Ha?
Walang gugutom, machine.
Ah, chile, ah. Yan mga boss, dito pala natulog si Jeffrey, ha? Ah, tayo mo na yung form mo. Maga, maraming alikabok dito. Kala ko si Boss Julius na natulog. Si Jeffrey pala. Ah, pasusukat na natin po yung mga window. Ito yung kulay niya, yung ano, ah, uh, woodlock, ano? Woodlock yung brown, brown po. Woodlock. Ang gusto kong kulay sa frame ni Ate Aida sa kanyang dream house. Yung shower enclosure mga boss, pinasusukat ko na kay Julius. Tapos nagbigay na tayo ng design sa kanya. Yung dito, awning po to. Awning window po yung dito sa ano natin. Sa window natin dito. Awning. Tapos fix naman yun. Sabi ni Ate Maria, fix daw ni Ate Aida. Ito, awning window. Yung taas. Yan, masilya na si Bayo. Bye, Sabado ngayon.
Sabado din. Payday.
Tapos maligo tayo na.
Pagkain.
Ha, sabi ni Jaw-Mata, dinuguan daw eh.
Oo. Sa kanya, oh.
Okay na.
Ah, kulay lang mo puti na, boss.
Awa, white. Tapos yung window natin, ano, light brown. Wood, wood look. Wood look po yung frame natin dun sa mga window. Dito, pure white. Yung ating shower enclosure. Yung sa, yung, yung, uh, ano, isang C R. Nasukat mo na?
Ah, boss.
Okay.
Siya, ay, kumain mo sa close eh.
Shower enclosure din po. Dito. Yung dito, shower enclosure yan.
Ate niya naman yun, ah.
Awa, meron din yan.
Ini.
Kaya mataas yung height niya, nasa six feet and a half.
Ikaw mais, oh.
Yan, nakapaglagay na sila ng ano. Isa. Tapos itong dalawa, naka-reserve na. Ito sa bubong. Mm. Ayan o. Ka kasya doon, two inches yung ating ano, wall flashing paggagawa natin.
Hmm.
Tapos, ano mo yun ah? Katingin mo yun.
Ah, putulan yan.
So, sobra para malinis natin. Yung mga gutter kailangan hindi po siya nakasagad doon sa gutter.
Bulka sila pa rin eh, boss.
Bara pala, G. Bara.
Ito.
Bara.
zero point five po ang kapal niyan. Chocolate brown, katulad yun sa taas.
Lima. Lima po yung nilagay nating yero dito. Ayan, naka... Nakalagay na. Okay na lang. Ano lang po yung kulang yan, yung ano, yung flashing. Flashing gutter. Tapos yan, papipinturahan ko yung ano, yung, yung angular natin. Tapos dito, patatanggalin na natin yan. Pwede nang plastering yung mga poste. Yan, yung wall lamp natin, nakabang na. Tapos dito mga boss, naglagay tayo ng ano, ng abang na flexible hose. Lalagyan natin siya ng wall lamp dito. Pagkatapos matiles. Doon. Doon siya didiretso. Tapos yung switch niya doon. Pati yung wall lamp. Tapos yung ceiling. Pagtapos ma, ano to, mapalatada. Yung plastering na rin dito sa bakod. Master Tang. Saka si Jeffrey. Jeffrey! Ah.
Jeffrey Cariaso.
Jeffrey Cariaso. Yeah, Master Tang. L B M, mamaya ano, Sabado.
Hmm, L B M na naman.
<laughs> Ayan, sir.
Araw ng L B M.
L B M boy, Sabado ngayon mga boss. Tamang gin, ano, Ginebra San Miguel. Mga, ikaw, abela ka, pota, minam. Ha? <laughs> Ah, hindi raw sumama si Jeffrey sa kanila. Mga L B M boys. Uh,
Mga gunggong.
ayan. Nakailan na ng tiles si Melvin dito. Tapos yung mga boss, nakapakan. Kaya yun.
Hindi namin ko pa
Nakaproblema tayo, tinatanggal muna kay Yamada. Ito mamaya tatanggalin na rin to.
Bigay no master.
Oh, ano, kaya tayo?
Sakto lang po boss akon kay.
Ha?
Longganisa po nga dogam.
Dala.
Sakto lang rin tamonggo.
<laughs> Ayun. Oh, kain na tayo, kain.
Uh,
Tara. Ayan, kain na tayo. Daming kanin ah.
Magkuhan.
Ayan oh. Dinuguan. Paborito ni Jaw-Mata.
Jaw, baka sipain ka sa kuha niya ako.
Mm. Tutong kami, tutong.
Pupustuhan ko na din eh.
Maraming maraming salamat po kay Ate Aida. Nag-sponsor ng ating ano, ng ating tanghaliwan, ay tanghalian. Ano, ni Jaw-Mata, asan?
Max out kayo,
Kala ko na, busog na.
Max out kayo.
wala wala na.
Oh, taba, oh, taba.
Ayan muna, Alvin. Sige.
Ay, pinggan nyo. Hindi, hindi pare.
Uy, sarap ng ano, dinuguang baboy, okay.
Tama.
Ah, Mister Tang. <laughs> Na.
Kain na, kain na.
<laughs>
Kaya niya po yung metong na yan.
Ojo.
Ito tayo po na.
Diyan ka dyan, dito ka dyan.
Yan, baka to.
Ah, pasalamat ka kay Ate Aida.
Aida, maraming salamat.
Ano ulam natin?
Kaya dinuguan.
Na.
Baka naman ang pa.
<laughs> O, tikman muna kung ano lasa.
Baka naman ang pa.
Tikman muna.
Nasa dinuguan ako.
Ano lasa?
Lasang dinuguan.
<laughs> Kala ko matamis.
Lasang dugo kang.
Ay, kain po tayo.
Wala ra.
Yun. Yun, meron pang sili oh. Gawa ko sili.
Gawa ka sa patis. Gawa mo sa boss.
Pinato. Pare, oh, kanya na naman yun. Man, man, man. Kain po, Ate Aida. Salamat po sa pagbuwan.
Yan, sarap po ng ulam natin. Niluto ni Ate Nora. Maraming maraming salamat. Tsaka kay Ate Aida, nag-sponsor natin na yun. Oh. Ayan, si Jal, di na makatayo sa busog ah. Ah.
Oh, Ate Aida, maraming salamat sa dinuguan. Sarap.
Eh, ano, yung nagluto, si Ate Nora.
Ay, Ate Nora, maraming salamat.
Sarap ah.
Sarap yung luto mo.
Ano lasa?
Ano, matamis.
<laughs> Ayan. Uh, masarap, masarap pa luto uh, ni Ate Nora. Tapos si Jeffrey ito, hindi pa tapos kumain, ha? Jeffrey!
Chicken.
Ah, manyaman.
Oh, manyaman. Kamanta mo. Eat na, eat.
<laughs> Ayan.
Down sa Pilipinas.
Nahuli si Jeffrey. Nahuli po, ah, kabayan. Kaya mga ibang tropa natin, magpapahinga muna. So ayan mga boss. Natanggal natin yung ano, yung dry pack na topping. Kasi pinalitan natin yung tiles ito. Hindi nagustuhan ni Ate Aida, pero ibang tiles na lang po ilalagay natin. Kaya ginagawa ni Jao. Anong ginagawa mo, Jao?
Sira gawa, gawa sira.
<laughs> Ano? Ano? Ulit, ulit!
Sira gawa, gawa sira.
Ayan. Ang galing magpatawa si Jao Mata. Ha? Ano? Gawa Lunes?
Gawa Lunes, sira Martes.
Ayan. Ito, ito yung... Oh, Jeffrey! Ito yung ano, ito yung pinalit natin. Okay, maganda. Ganda po yan. Yun lang po sa kwarto yung tinanggal natin, pwedeng ilagay dun sa mga kwarto. Ah. <laughs> Ah, ano rin? Tinitira ka ata niya yung partner mo, Jao Mata. Ah, ano, ano, ano?
Gawa sira, sira gawa.
Ayan, Melvin, okay. <laughs> Ayan. Ano lang yan, saro, no? Tapos darating mamaya yung ano, darating mamaya yung mga tiles dito para diretso na siya rito. Okay na yan mga boss. Ah, si Jao lang ang hindi okay na, Jao.
Oo.
Mga kasaw muna tayo, kasaw, Yamada.
Boy, kasaw sa
<laughs> Ate Aida, kasaw ka pa ito.
Teda, kasaw.
Pasalamat ka kitang...
Salamat sa dinuguan na nilibre pagkain sa akin kanina.
Eh, maraming maraming salamat po, Ate Aida, sa libreng tanghalian ng mga tropa natin. Ayan, ito. Oh. Patatanggal ko na kay Yamada ito. Tapos to, layout na yung mga poste. Si Pax, nandito muna si Pax, oh. At saka si Cielo. Tapos, uh, meron tayong downspout dito lalagay. Bago sila mag-plastering, bubutasin natin yan. Ayun, plastering na yung ano din, yung bakod.
Ayan, kumapak yung ating ano, yung ating tratada. Napasa dun sa canopy kaya pinar pinare-retouch ko. Oh, bye. Ano namang nangyari? Ano namang nangyari diyan? Ga bye.
Gagawa, gawa sira.
<laughs> Para kasi yung mata. <laughs> Tapos yung ano, yung flashing gutter, ito na lang ang kulang. Tapos naglagay na sila ng ano doon, ng wall flashing. Ito, pinapipinis ko na to para matanggal na yung mga scaffold, ah. R J, pagkatapos yan, ito tatanggalin na, no?
Tatanggalin na yan mga boss.
Oh, dadalhin natin yan sa ano, sa Pantalan Project. Lahat ng mga ano, gamit na hindi na magagamit, mga ano, scaffold. Ayan, may libreng kape na naman tayo kay Ate Mariat. Ayan, meron pang ano, biscuit, oh. Star of the night. Ah, <laughs> ah maraming maraming salamat, Ate Mariat, tsaka kay Ate Aida.
Kopi, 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 kopi. Thank you, thank you. Star of the night and fish.
<laughs>
Jellyfish. Puso wala.
Mm.
Salamat sa pakape.
Mm.
Alam puso.
Mm. Mm. Kape. Ah, kay Boss Eddie, may ito, may bayad.
May bayad dito, wala.
<laughs> Oh, shout out kay Boss Eddie.
Every day. Boss Eddie, shout out. Kape, libre.
Ah. <laughs> Kay Boss Eddie, sampu yan. Ayaw. Ayaw, kaya pa. Kape ka pa. Mm. Ay, mamili ka kung anong gusto mo. Isda o ano, star o ano. Ano yan?
Pisda.
<laughs> Isda.
Pisda.
Liwa-liwa lang biscuit ya.
Ay, sarap. Masarap ng kape. Ano, boss? Tapos meron kang pista, sabi ni ano, ni Jamata. Mm. Mm.
Ah, tinapay mo, lo.
Mm.
Kaya duyan mo isang duyan.
Tayo tayo.
Wala na yung bahay ni ano, bahay daw.
Ay.
Ang galing na yan.
Ayan.
Oh, merienda, oh.
Lagyan natin dito.
May ano pa, may chicken joy.
Asan?
<laughs> Chicken joy.
<laughs> Ano? Bigyan mo kay Jamata. Yung chicken joy.
Jaw-Mata, oh, sa'yo na itong ano, chicken joy.
Kalian.
Masarap daw, bagong luto. Bagong luto yan, no?
<laughs> Ah, tikman mo kung anong lasa.
Sab-sab mo na sa kape.
Tikman mo yung manok.
Anong lasa?
Baka bagus.
Wala matigas na tinapay. Sabay na kape ah.
Wala matigas pa. Sasaway na kape.
Hmm.
Topiko.
Yan ba, pamaypay oh. Ah, pamaypay, yaw. <laughs>
Tapi na pare na tapi.
Penga, penga pa.
Last, last na yan, uh, Master Tang.
Kahit kita sobra kita boss, kita pumula.
Oh. <laughs> Tapos dito, ayan, tinatanggal na muna yung mga scaffold. Yung iba rin natin sa Pantalan Project. Ito, plastering muna bago tayo magkisame. Yung sa porch. Tapos, grills.
Saan ini? Pwede namin ako nilalasan. Doon!
Ganda, ganda na po. Gumaganda na yung Caniguan Project. So ayan mga boss, dumating na yung ating in-order na tiles dun sa pinagpalit natin dun. Ilang ano yan, ilang box yan?
thirty-five, sir.
Tapos one hundred forty pieces yan ha.
thirty-five only all.
Ayan. Dito natin lalagay sa sala yan.
Mababaw.
Ah, buksan mo muna yung san. Ayan, tama. Ayan mga boss. Yung design natin okay. Sakto. Ayan mga boss. Tapos na naman po yung isang linggo natin. Ayan yung nagawa natin ng isang linggo. Ayan. Malapit na, gumaganda na po ang Caniguan Project. Okay. Hanggang dito na lang po yung vlog natin mga boss. Kita-kita lang po sa next video. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po.